The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pahayag ng China na palabas lang umano ang mga insidente sa West Philippine Sea, pinalagan ng DFA.
Malacañang, itinanggi naman ang sinabi ni VP Sara na iniwan raw ng gobyerno ang OVP.
Samantala, COMELEC nakikipag-ugnayan na sa konsulada ng Pilipinas sa Hong Kong para imbestigahan o sa investigasyon kaugnay huyan sa vote buying sa isang political rally doon.
House prosecutors naman nakatakda na raw hong bumisita sa Senado ngayong linggo.
Mga dayuhang kasapi daw ng isang sekta na nagmartsa sa Minglanilla, Cebu, isinailalim na sa profiling ng BI at ng PNP.
At init ng panahon ngayong taon, hindi naman daw magiging singtindi nung nagdaang taon ayon huyan sa PAGASA.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, March 11, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Mariing kinundena ng Department of Foreign Affairs ang naging pahayag ng Chinese Foreign Minister na si Wang Yi na theater o palabas lamang ang mga insidente sa West Philippine Sea. Dagdag pa rito mga kabrigada, sinabi rin ng opisyal na plot lamang ang nangyayaring tensyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas upang dungisan daw ang imahe ng kanilang bansa. Dahil dito mga kabrigada, iginiit naman ng DFA na hindi malilihis ang tunay na issue na pagtanggi ng China na sumunod sa international laws, gayon din ang illegal, agresibo at mapanlinlang na aktibidad ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Sa huli, muling iginiit ng bansa sa iba pang mga bansa na maging mapanuri at iwasan ang mga aksyon na nakadaragdag lamang ng tensyon sa rehiyon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakikipagsanib pwesto na raw ho ang COMELEC sa konsulada ng Pilipinas sa isang bansa para po alamin at i-verify ang mga reports na may naganap daw na vote buying sa isang political rally doon. Ayon po kay COMELEC Chairperson George Garcia, nakatanggap daw ang OFWs ng katumbas ho yan ng 1,500 pesos. Sa kasalukuyan, maituturing pa naman daw itong raw information, wala pang kredibilidad at hindi pa naman dapat paniwalaan ng publiko.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate. 2025 Midterm Election.
Samantala mga kabrigada, halos 3 bilyong pisong budget para huyan sa BARMM elections. Aprobado na ng DBM. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o DBM ang 2.7 billion pesos na pondo para sa pagsasagawa ng 2025 election sa BARMM. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia, ang karagdagang pondo ay ilalaan para sa mungkahing 2,000 pesos na increase sa honoraria ng mga guro na magsisilbing electoral board members at support staff sa halalan. Hindi lamang anya ito dapat sa national and local elections, kundi across the board, kasama na ang mga maglilingkod sa Bangsamoro elections. Dagdag pa niya, bahagi rin ito ng kanilang paghahanda sa botohan sa rehiyon na hiwalay sa ikakasang national and local election sa Mayo. Sa huli, binigyang diin ng ahensya na target nilang magdagdag ng support staff sa mga paaralan para sa halalan, kaya kung magdadagdag ng tao, may dagdag din ang budget. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, patuloy pang nadaragdagan ang mga naitatala ng Philippine National Police na mga election-related incidents sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa. Ayon kay PNP spokesperson General Jean Fajardo, 25 kaso ang naiulat ho na suspected ERIs kung saan 11 ho dito ang kumpirmado. Tatlo naman ang kasalukuyan pang vine-verify ng ahensya. Samantala, sa mga naitalang ERIs, nakapagtala po ng apat ng individual ang namatay.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, House prosecutors naman nakatakda na bumisita sa Senado ngayong linggo. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. na sinabihan na niya ang mga kongresistang tatayong prosecutor sa impeachment trial na maaari na silang bumisita sa Senado ngayong araw bagamat wala pa ngang naitatakda na room assignment para sa mga ito. Bilang wala pang kwartong naitatalaga sa mga ito ay sinabi ni Bantug na naging bukas naman ang mga kongresista na ilipat ang araw ng kanilang pagbisita sa kanilang institusyon, ngunit papalo pa rin ito ngayong linggo. Maalala, humiling kamakailan ng prosecution team ng Kamara ng office space kung saan umano sila po pwedeng makapaghanda para sa gagawing impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, ngayong araw naman nakatakda na i-update ni Bantug ang Kamara kung posibleng bukas na sila bumisita sa Senado para sa kanilang hiling na working area. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita mga kabrigada, mga dayuhang kasapi ng isang sekta na nagmartsa sa Minglanilla, Cebu, isinailalim sa profiling ng BI at ng PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Bureau of Immigration katuwang ang Philippine National Police ang profiling sa mga dayuhang namataang nagmamartsa sa Minglanilla, Cebu upang beripikahin ang kanilang legal na pananatili sa bansa. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, isinagawa ang hakbang na ito upang matiyak ang seguridad ng mga residente kasunod ng pangamba ng ilan sa presensya ng mga banyaga sa nasabing lugar. Tiniyak naman ng PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan na isasagawa ang masusing background investigation upang alamin ang pagkakakilanlan at layunin ng mga nasabing dayuhan.
As per our coordination with the local police, according to them ay nagsisimula na po ang mag-profiling ang BI with the assistance of the PNP to check po yung mga legal papers po nitong mga Foreign nationals po na nakita nga po at is residing within that particular area po. Sisiguraduhin po natin na makakapag-conduct po tayo ng proper background investigation.
Sa paunang investigasyon ng mga otoridad, ang mga ito ay kabilang umano sa isang sekta na kung tawagin ay Abayonim. Mula ang mga ito sa Amerika, the Netherlands at United Kingdom kung saan papunta umano sila noon sa kabundukan dahil inaayos ang kanilang sambahan at napadaan lamang sa isang subdivision dahil malapit ito sa bundok. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, 7:11 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong init ng panahon ngayon 2025. Hindi naman daw magiging kasing tindi noong nakaraang taon ayon ho yan sa PAGASA. Brigada Jigo Boy Custodio, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat inaasahan pa rin ang mainit na panahon sa bansa sa mga susunod na buwan, hindi na ito kasintindi ng mga naranasang temperatura noong 2024 ayon sa PAGASA. Paliwanag ni PAGASA spokesperson Annalisa Solis, mas matindi ang init noong 2024 dahil sa epekto ng malakas na El Nino na nagdulot ng maraming record-breaking na temperatura at matataas na heat index. Gayunpaman, posible pa rin umabot sa 48 hanggang 50 degrees Celsius ang heat index sa ilang bahagi ng bansa pagsapit ng huling linggo ng Abril o unang linggo ng Mayo. Aniya, ang temperatura sa ilang lugar ay maaaring umabot sa 39.6 o 39.8 degrees Celsius, ngunit sa ngayon, wala pang prediksyon na aabot sa 40 degrees ang maximum daytime temperature. Ayon sa PAGASA, bagamat may mga naitalang heat index na 40 hanggang 41 degrees Celsius sa Metro Manila at iba pang lalawigan, hindi pa opisyal na idineklara ang pagsisimula ng tag-init sa bansa. Ipinaliwanag niya na kailangan mawala ng tuluyan ang Northeast Monsoon o amihan bago maideklara nagsimula na ang warm and dry season sa bansa. Sa kabila ng hindi gaanong matinding init kumpara noong nakaraang taon, patuloy na pinaalalahanan ng PAGASA ang publiko na mag-ingat sa matataas na temperatura, uminom ng sapat na tubig at iwasan ang matagalang pagkakalantad sa araw upang maiwasan ang heat-related illnesses.
In the heart of changing lives. Ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Malacañang itinanggi naman ang sinabi ni VP Sara na iniwan na ng gobyerno ang OVP. Ang Vice Presidente nagpapaawa lang daw. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga kasamahan sa aming trabaho, sa programa at proyekto ng Office of the Vice President. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil kayo lang po ang sumusuporta sa OVP, ang buong gobyerno po ay iniwanan na po ang OVP.
Agad sinagot ng Palasyo ng Malacañang ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa isang pagtitipon sa Hong Kong kasama ang mga OFW. Sa press briefing sa Malacañang, binigyang diin ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na hindi totoong iniwan ng gobyerno ang Office of the Vice President. Sinabi ni Castro na nagpapaawa lang daw ang Vice Presidente.
Yan na naman po ang nais naman nilang iparating. Maging kaawa-awa ang OVP, maging kaawa-awa ang Vice President.
Alam naman anya ng lahat na binigyan ng pagkakataon ang ikalawang pangulo upang ipagtanggol ang kanyang sarili at idepensa ang proposed budget ng tanggapan. Sabi pa ng opisyal, hindi hinadlangan ng pamahalaan na mabigyan ng tamang budget ang tanggapan ng ikalawang pangulo. Gayunpaman, tulad anya ng thesis defense, nasa vice-presidente na kung paano nito ilalaban ang kanyang pondo.
Hindi naman po hinahadlangan na magbigay ng tamang budget sa OVP kung ito naman ay maipapaliwanag niya. Kumbaga sa thesis, kung ikaw ay nag-submit ng thesis, kailangan mo idepensa. Hindi pwedeng sabihin mo sa iyong panel of judges, kayo na pong bahala magbigay sa akin ng grade, basta yan na po ang thesis ko.
Kung tutuusin anya, tila si Vice President Sara pa ang nang-iwan sa gobyerno.
So wala pong nang iwan sa kanya, baka po siya po ang nang iwan sa gobyerno.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nagpaabot naman ng pagbati si Senador Bong Go sa matagumpay na groundbreaking ceremony ng itatayo na Super Health Center dyan ho sa Misamis Oriental. Ayon sa senador, alam niya na isang hamon sa ating mga kababayan sa malalayong lugar ang pagkakaroon ng access sa pangunahing serbisyong pangkalusugan. Dahil dito binigyan diin ng senador ang patuloy niyang pagsusulong ng pagtatayo ng mas marami pang Super Health Center sa buong Pilipinas bilang chair ng Senate Committee on Health.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, umarangkada na nga ho ngayong araw ang bagong round ng tapyas presyo sa mga produktong petrolyo. Mga kabrigada, sa abiso ho, meron po ipinatupad na 1 pesos and 70 centavos na rollback sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, meron naman po 90 centavos na ibinawas sa kada litro ho nito. At sa kerosene naman, kabrigada, meron pong 1 pesos and 80 centavos per liter. Ito na ho mga kabrigada ang ikalawang linggong sunod na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, para naman ho sa ating health news, mahalaga ho ang pangangalaga sa kalusugan, lalo na nga ho sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata upang lumaki ho silang malakas at masigla. Siguruhing may sapat din na proteksyon sa araw-araw upang hindi ho maging sakitin. At kasabay nga ho mga kabrigada ng masustansyang pagkain, ito pong sapat na pahinga at regular na exercise. Isa ho yung paalala mula ho yan sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na titiyak ho sa health ng ating mga teenagers. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, noong nag-celebrate po ng kanyang third birthday si Baby Lawrence Sampalay, ang bata ho na may severe hydrocephalus, ay sinurpresa siya ng Brigada News FM Cagayan de Oro at ng One Tahanan. Isang araw bago ho magdiwang ng kanyang birthday ay tinawagan ho ng Brigada Volunteers ang kanyang lola na si Nanay Lorena para itanong kung ano ang plano nila para kay Baby Lawrence. Sinabi ho ni Nanay Lorena na magsisimba lamang sila at bibihisan ho ng maayos ang bata. Hindi po nila alam na may inihandang munting handog ang brigada at ang mga listeners ho namin na tumutulong rin katuwang ang One Tahanan. Muli hong binisita ng volunteers ang tinutuluyang bahay ni Nanay Lorena. Bitbit po ang cake, meron hong lobo at pagkain. Habang ang mga listeners naman ng brigada ay meron din pong sorpresang cake. Meron din hong diaper at gatas para ho sa bata. Hindi po inakala ni Nanay Lorena na muli na naman silang binisita ng brigada at ng One Tahanan at binigyang halaga ang kaarawan ho ni Baby Lawrence. Maliban ho sa pagkain ay may karagdagan pang tulong pinansyal mula ho sa ating brigada listeners at followers na sasapat naman para ho sa isang buwang gamutan at pangailangan ni Baby Lawrence.
Salamat sa Ginoo kay daghang gyud ang luoy sa iya. Pati ako mawala ko na akong gibati. Salamat, Lord.
Balitang Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao
at Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.